Guys, good day, at sa video na ito ipapakita ko lang sa inyo yung aking mga mais na 55 days old. Ito yung naging output ng ating taniman ng mais, ano? 55 days old, makikita natin guys, ano, dalawa ang bunga. Ayan, oh. So dalawa ang bunga, ngayon pa lang makikita mo na, malalaman mo na kung gaano kaganda yung quality ng mais dahil sa buhok pa lang makikita natin sobrang kapal. Ayan. Tapos dalawa ang bunga. Ayan, dalawa ang puso, oh. Makikita natin, ano. Ganyan kaganda ang product ng bacphil, no? Eto, dalawa ang bunga. So marami akong nakikita dito. Nasa loob ako ng maisan. Marami akong nakikita ang dalawa ang bunga. So ito yung promise sa akin ni bacphil. Kaya nag-switch ako galing sa synthetic na fertilizer going to bacphil, semi-organic or semi-synthetic, no? So ayan, sobrang ganda ng mga mais. Malalaki ang stalk, malalapad ang dahon, tig dalawa ang bunga, hindi ka lugi. Bukod na sa mura, mura na yung fertilizer, quality pa, no? Sa loob tayo, about 7 footer yung mais natin. Sobrang tangkad. Labas tayo, ayan ah. So pakita ko sa inyo kung gaano katangkad yan. Ayan oh. Ngayon pa lang, 55 days pa lang, pero sobrang laki na ng bunga. Ayan oh. Grabe. Ngayon lang ako nakita ng ganitong buhok ng mais na sobrang kapal, ano? Sobrang laki. Malalaman mo dyan kasi kung gaano kalaki yung magiging output na bunga. Ayan oh, sa bunga, sa ano pa lang, sa buhok pa lang. Sobrang laki na. Tig dalawa. Ayan oh, ito pa, dalawa. Dalawa. Grabe. Astig. Dalawa. Oh. Astig oh. Dalawa. What more kung nasa loob pa tayo. Puntahan natin. Yan. Puntahan natin to. Wow. Grabe. Dalawa, dalawa. Tig dalawa. Di ka lugi. Oh. Dalawa. Grabe. Oh. Dalawa. Napakaastig.
Namumula oh. Namumula yung bunga. Wow. Astig oh, dalawa. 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 Dalawa ulit. Dalawa ulit. Yan oh. Tignan mo naman kung gaano kaganda yan. Dalawa. Dalawa ulit. Dalawa ulit. Wow. Astig. Dalawa ulit. Eto pa, dalawa ulit. Grabe. Ang tatangkad ng mga mais. Iyan, napatunayan ko na nga ano, after 55 days ng aking mga mais, ay ganyan na sila. Ganyan na kalalaki yung bunga, katatangkad yung stalk, kalalapad ng dahon, at super green talaga yung dahon niya, no? Ayan, no? Tapos yung mga bulaklak nito or yung mga buhok nito, eh, namumula talaga. Grabe, namumula sa paligid ko. Ang daming pera. Ang daming bunga. Ayan, no? Sipin mo. Tig 4 pesos yung isa niyan. 4 pesos niyan, ano? Sa 35,000 hills. Ayan, sipin nyo na lang ano kung gaano kalaking kita mo. Ayan. Grabe, tigdadalawa ang bunga. Kaya hindi ka lugi sa ganitong klaseng pamamaraan ng pagtatanim at sa ganitong klaseng abono, no? Dahil semi-organic ang ating gamit. Ayan, no? So sa bacphil lang yan. And of course, yung ating seedling ay galing po sa BioSeed. Ayan, no? Healer 101. Ayan, no? Healer 101 ang gamit nating similya. Galing po yan sa BioSeed. Ayan. Ito pa oh, dalawa. Dalawa ulit. Ito, dalawa ulit. Dalawa ulit. <laughs> Astig. Tara, ikutan natin hanggang doon. Wow. 55 days pa lang oh. So after 70 days nito, pwede na siyang i-harvest. Pagdating ng 70 days, ito na yung tinatawag natin ng mga young corns. Ito yung sinasabi natin, o sa Bisaya, tilaob. Ayan oh.
So isipin natin, for example, yung ganito. Pag lumaki na to, pagdating ng 70 days, ang halaga nito 4 pesos. Sabihin na natin ito medyo maliit-liit, benta natin ng 3 pesos yan, no? E di meron na tayong 7 pesos sa isang puno. And then yung stock, pwede natin gamitin o pakain sa ating mga baka o kambing. Ayan. Kaya walang tapon talaga.